Welcome aboard dito sa MV Kapitan Felix Oca. Hindi ito pangkaraniwang barko. Actually, this ship is the only one in its class sa buong Pilipinas. At may kaugnayan ito sa mga Filipino seafarers na nagtatrabaho sa iba't ibang klase ng barko all over the world. Maganda ang panahon ngayon kaya masarap sa mata ang tanawin at sariwa ang simoy ng hangin. Pero paano kung nagtatrabaho ka sa barko at natsyempohan kayo sa gitna ng dagat na binabagyo? Tuwing may matinding bagyo, ganitong buwis buhay na karanasan ng mga OFW seaman sa barko. Gaya ni Joshua Villanueva, isang able-bodied seaman sa isang cargo ship na nasa Japan ngayon.
Ang unang bagyong naranasan ko ay noong December 18, 2018. Kadete ako noon, unang sampa ko sa barko. And nasa Baltimore kami, papunta kami ng Houston, Texas. Nasa North Atlantic Ocean kami banda.
Bagyo talaga, masama yung panahon. Tsaka safety first talaga parati kasi buhay natin to.
Siyempre, yung pinaghandaan namin unang-una talaga is yung bagyo.
Bilis, bilis! Ang laki niyan! Ang laki! Ang laki! Batak sa makina! Batak sa makina!
Low pressures, ipo-ipo sa dagat, fire, piracy, banggaan ng barko or collision, and dangerous cargo. And yung mga na-experience ko pa lang is yung pagkarga ng mga dangerous cargo sa barko.
Ang iba pang trabahong seaman na literal na buwis buhay, ikikwento ni Josh mamaya. Unang araw ng huling buwan ng taon at all aboard na tayo sa biyaheng dadaong sa iba't ibang bahagi ng mundo. At sa pagpapatuloy ng kwentong buhay seaman, delikado na nga dahil sa mga bagyo, delikado rin kahit walang dilubyo.
Spider-Man na! Kaya dito na tayo guys sa taas ng crane guys. Sa pinakamataas na parte dito sa barko.
Maraming panganib sa gubat pero ganun din daw sa dagat kahit pa pangkaraniwang araw na maganda ang panahon. Buhay seaman, malungkot na, mapanganib pa.
Marami talagang panganib sa barko. Sabi nga nila, pag sumampa ka, yung isang paa mo nasa hukay na. May mga mapanganib kaming trabaho na tinatrabaho dito sa barko.
Spider-Man na! Woo! Kaya dito na tayo guys sa taas ng crane guys. Sa pinakamataas na parte dito sa barko. Nakasabit na ngayon tayo dito sa crane, nasa itaas pa tayo. Simula na ng pintura, so <laughs> laban natin to guys! Grabe talaga ang buhay sa barko.
Pero gaya ng sinasabi, walang pinipiling panahon ang aksidente.
Di ko na na-videohan pero ito yon.
Nung naputol yung lubid sa kinaupuan ko, bosun chair yung tawag ng inuupuan ko, syempre sobrang kabado ako, nasa tuktok kasi ako ng crane. Pero panatag pa din ako. Nakahawak pa din ako sa railings dun sa taas ng crane. And meron akong safety harness tsaka safety line. Isa din sa pinakadelikadong trabaho sa barko ay ang pagtatrabaho sa enclosed space. Yun yung pumapasok kami sa mga tangke dito sa barko. Kasi may mga job orders din na tinatrabaho sa mismong loob ng mga tangke dito sa barko.
Kaya naman laging kailangan ng lubos na pag-iingat.
Yung iniisip ko, lalo na't ngayong magpapasko, eh, syempre namimiss ko yung pamilya ko. Iba din talaga yung pag nasa Pinas ka talaga magpasko kasama yung pamilya mo. Sa pamilya ko sa Pilipinas, mahal na mahal ko kayo. Magkikita-kita tayo ulit soon pagbaba ko.
Amazing! Mabuhay ka, Josh, at ang libo-libong Pinoy seafarer OFW heroes natin.